Wow, buchi! Yes, kamote. Kamote nga yan. Yan ang ating ilalagay ng gagawin nating buchi. So, yan. I-mash nyo lang siya. And then, after mamash, lalagyan po natin siya ng glutinous flour. Ihahalo natin sa ating kamote. Ayan. So, hahalu-haluin lang natin hanggang sa magsama na ang kamote at ang ating glutinous flour. So, yan. And then, pag nahalo na, ganyan pong magiging itsura. Then, lalagyan natin paunti-unti ng tubig. Ayan. Ginamitan ko na pala yan ng aking malinis na kamay. So, ayan. Naging dough na siya. Ayan. Ganyan dapat ang texture niya. Hindi matigas, hindi sobrang lambot, kundi katamtaman lang. Ayan. So, bibilog-bilogin lang natin and then ilalagay natin ang ating cheese sa gitnang bahagi ng ating binilog-bilog na dough. So, ganyan nga. Dapat malinis ang iyong kamay bago nyo po gawin yan. So, ayan. And then, lalagyan ko siya ng sesame seed. Yan. Didikit naman po yung sesame seed dyan. Kahit di nyo na po siya lagyan ng water. So, yan. Paikot-ikutin lang natin ang ating ginawang dough. And then, ayan na siya. At iset aside lang muna natin dahil gagawa pa tayo ng isa namang buchi na ang palaman ay ube. So, yan. Ganon din. Same procedure ang ginawa ko. Binilog-bilog ko. Tapos, nilagyan ko siya ng hole sa gitna. And then, dun ko ilalagay ang ating ube halaya. So, yan. And then, bibilog-bilogin lang natin siya para hanggang sa ma-coat na natin yung pinaka-ube niya. Saka natin siya papaikot-ikutin sa ating sesame seed. Yan, bibilog-bilogin lang natin siya dun sa may sesame seed. So, ganyan po. And then, ayan na po ang aking mga ginawa. Yan lang pinakita ko pero marami akong nagawa. Charan, ganyan. So, start na natin. Magpakulo tayo ng ating mantika. Dapat ang ating mantika is madami para mas maganda ang pagkakaprito ng ating buchi.
Yan. So, paisa-isa lang ang aking lagay. And then, hindi nga po pala yan mabibitak-bitak. Yan. Kaya ginamitan natin siya ng kamote dahil yun po ang magpa-, maghe-help sa kanya para hindi siya magbitak-bitak and hindi rin siya matigas na butchi. Ang butchi na ginawa natin is hindi po, kahit lumamig, hindi po siya titigas.
Ayan, malapit nang maluto.
So, yan. Pag nag-golden brown na, ayan, luto na yan.
Ayan, ang ganda. Wow, nice.
Yan, and then hahanguin na natin siya.
Ayan siya. Mm-hmm.
Pag ganyan ang color, pwede na natin siyang hanguin.
Nice.
So, bago ko pala siya hinango, um, nag-voice over ako dyan, kaya lang hindi siya marinig. So, ang sinabi ko dyan, pwede na siyang hanguin and kinumpare ko siya dun sa hindi pa luto at saka sa luto.
Ayan, pag ganito na, pwede na natin siyang hanguin ang At dahil luto na siya, pwede na tanggalin itong side. Yan.
Yun, hindi lang kasi siya marinig.
Compare natin yung totoo.
So, ayan, kinumpare ko yung hindi luto at saka luto.
Ito. So, pag ganyan, luto na yan.
So, yun. So, ayan na nga. At hahanguin na natin ang ating ginawang butchi. Ayan. At ito na nga ang ating nagawang butchi. Ayan, sobrang ganda ng ating pagkakagawa, hindi siya nabitak-bitak.
Oh, yummy!
Ayan, at ready na nga si Popoy sa kanyang pagtikim. Ayan. At i-open nga natin ang ating nagawang butchi. Yan po is cheese. So, yan.
Patayin mo.
And ito namang isa is yung ube flavor. Ayan.
Yan na.
Sobrang lambot and sobrang chewy. O, diba? Ayan siya. And then, titikman natin.
Wow. Yummy!
So, ayan. Pag gagawa kayo ng butchi, lagyan nyo siya ng kamote para hindi siya magbitak-bitak at hindi siya matigas. Thanks for watching!